Maglilinis tayo ngayon ng taas. So, yan yung ano natin. Diba? Walis-walis pag may time. Ayan yung bulaklak pala. Oh. Nilagyan ko dyan kasi sa tanghali mainit. Kaya nilagyan ko dyan. Ayan. Mabawasan lang yung alikabok. Walis pag sa umaga at sa hapon. Kasi makati pag ano, may mga alikabok. Yan yung halaman. Gusto ko may halaman bawat sulok para natatanggal yung stress natin. Ayan. Tapos meron pala akong tinanim na bell pepper dyan. So ilang, ilang araw lang yan, ano na, may uh, tumutubo na. Yan, serpentina, gamot sa diabetic. Tapos santan. Ililipat ko yan sa paso. Yan yung labahan second batch ko. Tapos sinampay, tutupiin natin ngayon yan. Ayan, para palitan ng mga isasampay uli. Para naman makaano din ng, ng init. Ayan na. Ay, nahulog. Ayan. So, abangan natin, magtutupi tayo sa baba at magsasampay tayo uli. Ayan, linis. Pagkatapos ng isang ano, linis naman dun sa kabilang kwarto. Hanggat merong wala talagang katapusan. Non-stop ang trabaho ng mga nanay. Kaya ayan. Shout out sa mga nanay na masisipag. Ayan. So ngayon, nakakita tayo ng timbangan. Timbang nga tayo. O, diba? sixty, naka sixty, mabigat pa rin. Kailangan mga forty-five, fifty, mga ganun. So, marireach natin yan. Yan, ngayon maglilinis tayo ng C R. Ang C R napaka-importante, kailangan malinis bawat minuto. Kasi pag may bisita, tapos nagre-reflect din yan sa ating pagkatao. Pag ang C R ay malinis. Ayan. So, punasan natin para tuyo. Hindi siya basa.
Ayan. Ngayon, pagkatapos niyan ay uh, magtutupi tayo ng sinampay sa baba. So, kailangan na natin sunod-sunod yung trabaho para may na-accomplish tayo. Ayan, tapos na tayo dyan. Ayan, magtutupi tayo ng sinampay. At uh, pagkatapos nating tupiin yan, ang ginagawa ko ay nilalagay ko sa plastic para hindi ako mahirapan iakyat sa taas. Ngayon kasi para sabay-sabay, dalawa agad yung aking nadadala sa taas. Ayan. So, kailangan talaga ma-idea. Then, yung plastic na yon, hindi namin tinatapon, kundi ginagawa din namin ng bas sa basurahan nilalagay namin. Para double purpose siya. Ayan na. So, after nyan, dadalhin ko na sa taas yan para malinis na rin sa baba. So, pagkatapos ay mag sasampay na naman tayo. O yan na, second batch. Yan ang isasampay natin. Ah, diwaw. No, ayan na. Si um, oras niyan is nasa ten, ten o'clock na. O, ayan. Pagkatapos niyan, paliliguan natin yung mga alaga natin. Tapos, luto, then kain. Ganon lang ang buhay araw-araw. Halaman ko yun. Ganda naman. Ayan na. Bawat sulok may halaman. Ayan na. Paliguan na natin yan si Tisay. Ang mga aso takot sa tubig. Ang ginagamit ko nga palang kwan sa kanila, shampoo lang. Yung hindi matapang, yun ang ginagamit ko. Tapos sunod ay yung nanay niya si Maya. Yan, papaliguan din. Mga takot sa tubig. Pero nakakabilib naman kay Maya kasi ano siya, ay, hindi siya nangangagat. Kumakahol nga siya pero hindi siya nangangagat. Yung damba lang niya, yun. Kasi ma, ano yung kuko. Babaon sa balat mo kaya. Ayun. Mababait yung mga alaga ko.
Hmm, di ba? Yan, pagkatapos niyan, pahinga lang. Tayo naman ang maliligo. Hmm, ligo, luto, kain, pahinga. Ganun ang buhay. Araw-araw, routine na. Walang katapusan. Hindi pwedeng mag-resign ang nanay. Ayan, ano na siya. Exercise na naman tayo. Para pawisan. Tapos, maano yung katawan natin. Mabigyan ng konting panahon. Yan. Ganyan lang ang buhay talaga. So, kailangan talaga natin araw-araw ay exercise para lumakas ang katawan.